Nakakalungkot na nangyayari. Dati, inaanyayahan natin yung mga miyembro magtanong sa mga mangangaral, magtanong sa mga ministro. Pero ano ngayon? May pagtatanong pa ba tayo sa mga ministro? Wala na, walay. Basahin natin Haggai 2:11. Ganito po ang nakasulat. Sabi ng Biblia ganito. Ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Mangagtanong kayo ngayon sa mga saserdote sa kautusan. Di ba dati binabasa yan lagi natin sa pag-o-opening ng doktrina, sa pag-o-opening ng Bible study? Di ba yan ang pag-anyaya natin? Magtanong kayo ngayon sa mga saserdote ng tungkol sa kautusan. Ang lakas ng loob natin pag kaya na ipinag-aanyaya natin. Bakit? Eh kasi meron tayong alas. Sino alas natin? Si Bes. Dahil alam nyo naman kung gaano katika si Bes pagdating sa diskusyon, pagdating sa sitas, ramdam nyo kung gaano ka effective si Bes pag magtatanggol ng katwiran. Magtanong kayo ngayon. Eh di ba? Napapanood nyo naman yung video kung paano magsalita si Kuya, di ba? Magtanong kayo ngayon. Eh, di ba ang tapang-tapang niya pagka nagsasalita siya sa TV? Magtanong kayo, lumabas ang lahat ng mga pastor. O, ganun niya yung pinag-aanyaya eh. O, pero ngayon, kaya niya pa bang sabihin yon ng live sa telebisyon? Magtanong kayo ngayon. Eh sige nga, subukan nyo nga. O, bakit hindi nyo magawa ngayon na ipangalandakan niyang 2:11 ng Haggai na yan? Bakit? Merong isang ibig lang sabihin yan. Yung dating best na may kalidad sa pangangaral ng salita ng Diyos, wala sa inyo. Ano ginawa nyo? Doon kayo pumwesto sa paraang hindi kayo kayang atakihin ng mga tao. Saan? Sa good works kayo nanganlong. Bakit? Eh alam nyo, sino aatake sa inyo sa good works? Meron ba? Walang aatake sa inyo sa good works. Bakit? Eh, pagka inatake good works, eh di lalabas, masama ka. Anti-good works ka. O, eh di safe zone, di ba? Yan ang matalinong ginawa ng leader. Pero yan ay pagkukubli sa tunay na diwa ng isang relihiyon sa Diyos. Dahil ang relihiyon sa Diyos marunong magpatanong, marunong mag-usisa. Basahin natin, Unang Samuel 9:9, ganito po ang nakasulat. Ang sabi dito sa 9:9 ng Samuel, ganito ating mababasa. Nang una sa Israel, pagka ang isang lalaki ay mag-uusisa sa Diyos, ganito ang sinasabi. Halika, tayo'y pumaroon sa tagakita, sapagkat yaong tinatawag ng propeta ngayon ay tinatawag ng una na tagakita. Ayan, binabasa natin yan, mga manggagawa, mga KNP, ang lakas ng loob nating basahin yan. Kahit nga hindi mo nabubuklat yung Biblia na yan, alam na alam mo kung saan yan babasahin eh. Bakit? Eh alam na alam natin yung tinuro ni Bes na sa atin na yan eh. Na pagka ang isang lalaki, ang wika, mag-uusisa sa Diyos, gusto mong magtanong sa Diyos, kapatid, ganito sinasabi, halika, paroon tayo sa tagakita.
Ay ano yung tagakita na yon? Natatanungin mo at pupuntahan mo. Sapagkat yaong tinatawag na propeta ngayon, tinatawag ng una na tagakita. Sa makatuwid, kung ikaw ay mag-uusisa sa Diyos, punta ka sa tagakita. Eh sino yung tagakita? Yung tinatawag na propeta ngayon. Yon ang tinatawag na tagakita. O, hindi ba totoo ang mga tao ay gustong makaalam ng bagay na sa Diyos? Naghahanap ang tao ng katwiran mula sa Diyos. Saan sila magtatanong? Sa tagakita. Sino tagakita? Propeta. Ang kapal ng mga pagmumukha ninyong ipangalandakang kayo ang totoo at kayo lang ang sa Diyos. Pero, lumalabas ba kayo para matanong? Sino sumasagot sa mga tanong ng mga tao? Yung isang patay na hindi nyo pa rin pinagpapahinga. Sukat ba namang namatay yung isang miyembro nyo ang nagte-teksto doon sa patay, patay pa rin? Saan ka naman nakakita ng ganon? Patay yung miyembro nyo. Ang nagte-teksto, patay pa rin. Hindi ba kayang ang magteksto doon sa patay, doon sa lamay nung patay, eh isa namang buhay na manggagawat mga ministro? Ba't hindi ba kayang gawin yan ng kasalukuyang leader? O bakit hindi magawa? Eh kasi baka mamaya may magtanong eh. At pagka nagtanong, maipit. At pagka naipit, doon na ngayon magkakatalo. Bakit? Eh yun ang pinangalandakan ni Bes eh. Ang samahang ito, wala kayong maitusumbat na mayroong kaming aral na mali. Pagka mayroong aral na mali sa samahang ito, maghiwa-hiwalay na tayo. O di ba ganun tayo pinaniwala ni Bes? Kaya nga sabi niya eh, isang mali lang, layas na. O, ano nangyari sa amin? Kaya kami nagsilayasan dyan. Bakit? Eh hindi lang isa yung mali na nasubaybayan namin riyan. O ngayon, gusto niyong patunayan, eh di pumasok kayo. Ah, kaya lang, nasan kayo ngayon? O wala, nandiyan kayo sa balwarte nyo, mga urong ang bayag. Bakit? Eh pakinggan nyo ang sinasabi ng Biblia, Jeremias 51:30. Ganito ang nangyari sa mga ministro ng samahan na yan. Ang sabi rito ay ganito. Ang mga makapangyarihan ng Babylonia ay nagsisiurong sa pakikipaglaban. Sila'y nanatili sa kanilang mga katibayan. Ang kanilang kapangyarihan ay nang lupaypay. Sila'y naging parang mga babae. O, ganyan ang nangyari sa inyo. Eh buti pa nga minsan yung ibang babae, mayroong paninindigan eh. Mga babae talagang mayroong sabihin mo na'y bayag. Bakit? Eh talagang humaharap. Eh kaya lang kayo, yun lang. Naging parang mga babae. Ang kapangyarihan ay nang lulupaypay. O, saan kayo magaling ngayon? Eh diyan kayo magaling ngayon. Ang ganda po nito, kuya. O, diyan kayo magaling ngayon sa mag-sign ng ano, mag-sign ng heart. Diyan kayo magaling.
Pero yung Biblia pa, nahahawakan nyo pa? Yung Biblia ba, nakikipkip nyo pa sa balikat sa kilikili nyo? O ang laman na lang lagi ng isip nyo kung papaano makakakuha ng patarget sa lokal? Ang laman na lang ng isip nyo kung papaano mapufulfill yung ibinababa sa inyo ng pangasiwaan. Baka yan na lang ang laman ng inyong mga pag-iisip. Nabuhos na kayo puro sa MCGI Cares, wala na kayong panahon. Nagbabasa pa kaya kayo ng Biblia? Tanong lang naman. Dati yan ang palatandaan ng isang tunay na mga manggagawa. Pero ganyan na nangyari sa atin. Nawalan tayo ng kalidad para ipagtanggol ang samahan. Kaya kung mag-exit man kami, makatwiran lang. Bakit? Eh, mga binabain na ang mga namumuno riyan eh. Mga nakatago sa aparador eh. Bakit? Eh, hindi mo na mausisa. Hindi mo na matanong. Oh. Kanino inasa pagtatanong? Hindi sa kanya iniatang, iniatang sa buong miyembro. Ay bakit? Ginamitan pa ng talata, 3:15 ng unang Pedro. Basahin natin ang sinasabi ni Pedro sa 3 at 15, ganito po ang nakasulat. Kundi inyong ariing banal si Kristo na Panginoon sa inyong mga puso, na lagi kayong handa ng pagsagot sa bawat tao na humihingi sa inyo ng katwiran tungkol sa pag-asang nasa inyo, ngunit sa kaamuan at takot. Ano ho ang batas sa isang relihiyong sa Diyos? Maging handa sa pagsagot sa bawat taong humihingi sa inyo ng katwiran. Kung yung mga miyembro dapat maging handa sa pagsagot, mas lalong dapat maging handa sa pagsagot yung ministro at puno ng relihiyon. Bakit? Eh kung yung mga miyembro nga eh, na sinasabi ni Pedro eh, laging handa kayo. Eh dapat yung mga miyembro ay handa. Eh di dapat lalong maging handa yung ministro sa pagsagot sa tanong. Ano ibig sabihin? Pag sinabing maging handa sa pagsagot, ano logic nun, Brox? Pagka sinabing laging maging handa sa pagsagot, hindi ba totoo ang ibig sabihin nun nagpapatanong?
Opo.